Uy, ba't mo kinain yan?
Bakit? Ano meron dito?
Wala lang, masarap yan. Meron ka ba? Pengi.
Yung nga.
Oh, ba't mo kinakain yan?
Alam ko na yung mga diskarte niya. Sabihin mo masarap.
Anong masarap? Eh, expired na yan.
Pag.
Oo. September pa yan eh. Babaho yung hininga mo niyan. Amoy tae.
Ba't mo kinain yan?
Ha? Bakit? Alam ko na yan. Favorite mo to. Kung hindi mo favorite, expired na to. Sus, alam ko na yung mga ganyang karakas mo. Hmm.
Bahala ka dyan, ang kulit mo.
Yeah, yung pinatago pong ano, chocolate cake ni Papa.
Ay na, yari ka. Ikaw na magbayad niyan, ha.